Yo, yo, what's up mga kabutingting? Yan, maulang araw sa ating lahat mga kabutingting at welcome back sa ating munting channel. Yan na, mayroon na naman ako dito nahanap na gagawing single tub washing machine. Ang brand nito ay Sharp, 6 kilograms. Yan. Ang problema daw nito ay, anong problema nito ma'am?
Hinay ikot.
Yan, mabagal daw umikot mga kabutingting. So, bago ko ito kalikutin, yan, disclaimer lang. Lahat po ng video na ina-upload ko sa aking YouTube channel ay based lang po sa aking experience at hindi ako dito nagmamagaling. So, para malaman natin, yan, sasaksak natin yan mga kabutingting. Ayan, makisuyo lang ma'am. Saksak natin yung aking extension ma'am.
Ha? Oh, sa.
Makisuyo. Ayan, yan yung may-ari, si ma'am. <laughs> Ba't ka natawa ma'am? Ayan o, sinasaksak na. Okay na ma'am?
Oh, sige.
Ayan, ayaw ng may-ari. Humarap sa ating camera. So, igagalang natin yon. Tapos, saksak natin yung power cord. Tignan natin, baka parang basa yata ma'am ah. Wala kayong basahan dyan ma'am. Eh, papunas nga muna nito ma'am at baka tayo ay mag-ground nito. Basa. So, stay put muna kayo dyan mga kabutingting at papunasan ko muna ito sa may-ari itong kanyang power cord dahil basa. Ah, ito na. Sige ma'am.
Dugay na ra ba ni wa magamit ya?
Sige lang, malalaman natin yan ngayon ma'am. So, saksak natin yung power cord. Tapos, ikot natin yung wash timer. Ayan, umuugong lang.
Ah, wa na jud siya mo ikot.
Antayin natin mag-reverse. Yan, huminto. Tapos, antayin natin kung, ayan ba, eh, ano din, umuugong din. Pero pagtulungan kaya natin sa kamay. Kaso, huminto.
Wa na, wa na. Dugay na mo.
Ayan. Ayan na, umiikot na ma'am.
Ah, oh.
Okay na ma'am.
Hay si
Umiikot na eh. <laughs> Kaso huminto ma'am.
Huminto.
Ayan, umugong na naman. So, problema niyan mga kabutingting, tingin ko lang eh, kapasitor.
Sugaw siguro ng ilawom ya.
Hindi ma'am, hindi. Hindi madumi. Dahil kahit madumi yan ma'am, iikot pa rin yan. So yan, ito yung ating tanggalin yung tornilyo. Kinalawang na naman yung tornilyo mga kabutingting. Yan, kuha muna akong gamit.
Buting-ting. Oh, enting butingting.
Ayan.
Tagrisa man kaya?
Tanggalin natin yung tornilyo, ha?
Tagrisa man ka?
Tagalibago na ko ma'am.
Oh, di bago na.
Nako, ayaw. Ayaw mga kabutingting, gamit tayo ng side cutter. Wala na yung ulo. Nakagwang. Ito talaga ang pinaka pahirapan pagka ganito ang tornilyo.
Dugay na malagi na siya.
Yan sa iba daw nito ay inaano to, iniinit yung kanyang tornilyo, pero ako hindi. Kung kayang, nako, hindi talaga. So ito naman yung aking pamamaraan pagka ganitong tornilyo, hindi, ano na loose thread na yung ulo dahil sa kalawang. So nagpapainit ako ng hinang. Tapos gagatlaan ko ito rito. So ako'y magpainit muna ng hinang. Ayan, bale nagpainit na ako dito ng hinang. So ang ginagawa ko pag mga ganito, yan, pagka papainitin mo pa kasi itong tornilyo, matagal. So ito lang ginagawa ko yan. Pag mga ganito, tornilyong hirap matanggal dahil sa kalawang. Yan, ginagatlaan ko lang yan magkabilang gilid. Ayan, para yung aking side cutter ay makakapit. Ganon din dito. Pagka ganitong problema mga kabutingting, kahit hindi ko pa ito natignan or hindi ko pa nakita, posible ang problema nito ay pwedeng kapasitor lang. Pero kung halimbawa, magkabilaan ang ugong, yan, katulad nito, ang problema naman yan, yan kapasitor. Pero pagka isang ugong lang, kabila, pag nag-reverse ay ayaw, pwedeng motor yon ang problema. Yun lang ang palatandaan, dalawang dalawa lang. Pero pagka parehas ang ugong, tapos lalo na kung malakas yung ugong niya, yan, posible din ang problema naman nun ay busing. Ganun lang naman yon mga kabutingting. Kaso pinahirapan ako dito sa tornilyo na ito. Nako, kagguwang na. Dahil lang, iatras ko lang tong aking kamera ng konti dahil tayo makapwersa. Aha, kamatis. Dali ha. Tayo ay makasunog ng ano? Ay gay, patay tayo nito. Gatlaan pa natin ng konti. Lalim-laliman lang natin. Pwede pa rin ito tornilyuhan. Kahit ginatlaan natin yan. Kanya-kanya naman, bagay, kanya-kanya naman tayo ng diskarte kung paano ang diskarte. Pagka ganito kasi, kahit lalagyan mo yan siya ng W40, yan, hindi na yan madala sa W40 dahil yung ulo ay loose thread na. So, yan lang ito. Ito lang yung aking paraan. Kaso ayaw pa rin. Ayun. Kaso ayaw pa rin. Ayun.
Ayun, umikot na. Or gumalaw na. Kasi mahirap pa rin. Ayun. Umikot din. Okay. So, tanggalin muna natin itong ating panghinang. Tapos, ayos muna natin. Para hindi siya gabal. Baka tayo ay mapasok. O, ayan. Lagay muna natin dyan sa box. Sa ilalim. O, sa ibabaw pala. O, ayan. O, diba? Pwede pa rin yan tornilyuhan natin. Ayan, o. So, ganyan lang. Tapos, tingnan natin ito. Tapos, andito yung kapasitor. Hindi, para naman yatang hindi lumubo yung kapasitor.
Pasok.
Yan, tanggalin natin yung kapasitor
Te, available ang cash out ron?
Ah, day!
para makita nyo.
Siya! Day pa cash out. Pila, day?
2.5.
2.5 ko no, day.
Ayan.
2.5. Cash out.
Ikot lang natin itong ating Phillips screw.
I-send lang
Dahil hindi matatanggal ito pagka hindi natin tanggalin yung screw or yung tornilyo.
Unsa?
O, ayan. Kamayin na lang natin dahil mahirap. Kailangan ito yung maiksi talagang Phillips screw. So ito na yung tornilyo. Tingnan natin kung hindi ba lumubo yung kapasitor. Ayun, nangitlog na.
Oh.
Ayan o.
Yan ang kapasitorya.
So, ayan yung kapasitor. Ito mga kabutingting ay 11 UF.
Ang bayad, diretso na lang po doon.
Day, ang bayad ko no, diretso na lang po kuno niya.
Basta ito ay 11 UF pagka ganitong brand ng washing machine,
40 man diri ang 2.5.
Send naman kuno na gyapon.
11 UF ang gamit nito.
Gcash. Ah.
Lumubo dito, ayan na. Tapos ganun din dito. So confirm yan na kapasitor ang problema. Tanggalin muna natin yung cable tie. Tapos wag na natin putulin dahil wala akong cable tie na reserba. Di pa ako nakapamili. Di pa ako nakapunta ng Novo. Novo lang kasi ako bumibili niyan. So kuha muna ako ng kapasitor. So ayan, bali ito yung aking ipapalit. Ito ay 8UF lang. 8UF lang yung aking nabibili dahil wala silang mga stock. Ayan, at ito ay bago. Tapos dahil 8UF lang ito, tapos 11 yung original. Yan, magpaparallel ako dito ng 2 UF. Yan, dahil pwede na ito sa 10 dahil ang standard naman para sa wash motor ay 10. Kaya okay okay na yan. So ito, 2 UF yan. Yan, kitang kita sa mata. Tapos Tanggalin lang natin ito. Tapos tester natin yung ating ikakabit ito, kahit hindi na natin ito i-tester dahil kita na yung ebidensya, ayan o, nangitlog na. Kahit wag na natin yan i-tester. Pero ayan, pagka ganyan, dapat or lumubo man yan or hindi, kung sira talaga yan, iiwan nyo na lang sa may-ari para hindi kayo mapagkamalan na nanluluko. Dahil minsan hindi pare-parehas din yung may-ari, mga kabutingting, iniisip bakit kaya dinala. So ibig sabihin, pag dinala, hindi sira. Kaya ganun talaga ako, iniiwan ko. So kuha muna ako tester, ititester natin ito. Ayan, mayroon na tayo dito ang tester. So ito ay ating titester lang yung capacitor. Actually mga kabutingting, yung kasunod ito sa pag-repair ko doon sa single tab na dryer, spin dryer na yung brand na 8.2, 6.2 ba yun? Yun, yung dual. Yan, sa Barangay Paco pa rin kasi ito. Pagkatapos kasi noon ay naghanap ako at ito rin yun. Yan. Ito yung aking nagawa ngayon. Maaga pa kasi yun, kaya kailangan maghanap. Maghanap pa. Para kay tayo ay mayroon akong maiuwi. Ganun lang man, kailangan nating magsipag para sa ating pamilya. Yan, ito ay ating ipagsama lang. Tapos saka natin ititester, tapos nakasit na yan sa capacitance. So 8 plus 2, 10. So makaka-reading tayo na dito ng 10 UF mahigit dahil bago ito. Ayan o, 10 UF mahigit, 10.15. So ito, pwede na ito. Dahil ito, pag mga ganito, subok ko na rin ito. At lagi ko na itong ibinabahagi. So ayan, ito yung ating pulupot dito. Kahit magkabaliktaran, walang problema. Kung mayroon lang sanang 10 doon sa binilhan ko, 10 talaga yung bibilhin ko. Kasi naubusan sila. Kaya 8 lang. Kaya ang ginagawa ko, ito, nagpaparalel. Yun nga lang, doble gastos. Uy, saan na ba yung isang... Yan, lagyan natin ito ng close in wire connector. Mas maganda kasi kung may close in wire connector kaysa doon sa electrical tape. So ito ating itali lang sa cable tie. Yung cable tie pa rin na nakatali sa kanya, yun pa rin yung ating ikabit. Dahil di pa tayo nakabili ng cable tie. Agkay, ang kagwang naputol na. Hahay. Ayan, bale kumuha ako ng electrical tape dahil naputol yung cable tie, nasubrahan ng hatak. Kaya wala kasi akong close in wire connector, so ito lang muna. Pero okay naman ito. Wala naman itong problema kung ito. Yun nga lang, eksayado. Sa electrical tape, mahal pa naman ang electrical tape.
Ayan. Ayos lang natin. Tapos ang pag ano nito, kailangan hatakin mo ng konti na wag ding maputol para dikit na dikit. Ayan, pwede na yan. Tapos, oh, matagal yan umibkas, pero sa madaling salita, iibkas pa rin yan. So, ganyan lang. Oh, yan lang. Tapos, saksak natin yung power cord. Tingnan natin kung iikot na ba. Swertihan lang naman itong trabaho ko mga kabutingting. Basta masipag ka lang sa paghahanap ng customer yan. Samahan mo na rin ng panalangin, siguradong makakahanap ka ng customer. Yan, okay na. Umiikot na ma'am. Antayin natin mag-reverse. Ayun, oh. So, yun lang yung pinaka-problema, capacitor. Ito kasi hindi mo na to, kahit hindi mo na to ititester dahil kitang-kita na yung dalawang ebidensya, oh. So, okay na ma'am. Okay na. Thumbs up sa diha ma'am. Ayun, oh. <laughs> So, yan. Okay na ito mga kabutingting. Kaya ating takpan na. Ayan, takpan natin. Tapos ang gagamitin nating tornilyo, yung tornilyo sa kapasitor, ito. O, yan. Diba? Ganun lang ang hanap buhay. Pag masipag, yan, makakahanap ng customer. Sabi ko nga, samahan na rin ang panalangin para tayo ay gagabayan ni Lord. Ayan, oh. Okay na, okay na. Pwede nang sirain ulit. So, yan. Dahil okay na, dito ko na tapusin yung video natin sa araw na ito mga kabutingting. Yan, kung nagustuhan nyo, baka pwedeng palike at pakishare. At higit sa lahat, kung bago kayong napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So yan, laging nag-iwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. At salamat po ma'am sa inyong tiwala. Ayan, bye-bye na mga kabutingting dahil andyan na yung bayad, oh. Singil ko lang ay 550 lang kasama na doon sa aking ikinabit. Kita ko lang nito, nasa 300 lang mahigit kasama yung aking pag-ibabawas yung pesa. So ayan, bye-bye na.
Mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa.